Isa sa katangian ng wika ay ang pagkamalikhain. At ang isang pinakamagandang halimbawa nito ay ang mga bagong leksikon. Sa patuloy na pagdami ng anyong ito, ay lumalawak ang ating bokabularyo. Kung bokabularyo ang pag-uusapan, talaga nga namang nagkakaroon na tayo ng mga ideya sa mga nagsusulputang mga bagong leksikon sa kasalukuyan. Ang sa akin lang, sana naman ay may natandaan kayo mula sa ating kwentuhan at talakayan. Tulungan muna natin ang bawat isa na balikan ang mga napag-aralan natin, ha? At dahil alam ko na kayang-kaya niyo na, let's hit two birds in one stone, sabi nga nila sa Ingles. Magbalik-aral na tayo habang ipinakikilala ko ang susunod nating aralin. Tingnan ang mga salitang nasa loob ng kahon. Nariyan ang payak, tambalan, hugnayan, at langkapan. Ngayon naman, bibigyang kasagutan natin ang bawat pahayag para makapagbalik-aral tayo sa paksang ating tinalakay. Kung hawak mo na ang iyong papel at ballpen, simulan na natin. Una, ang lexicon ay kilala rin sa tawag na bokabularyo ng wika. Ikalawa, ito ay maiuugnay rin sa iba't ibang paraan ng pagkakabuo ng mga salita. Ikatlo, ang mga bakla ang gumagamit ng mga bagong lexicon sapagkat sila rin ang karaniwang bumubuo ng mga ito. Pang-apat, magdudulot ng kalituhan sa pagpagtalastasan ang paggamit ng mga leksikon ng mga kabataan kung hindi magagabayan ng maayos. Panlima, ang mga kabataan ay gumagamit ng mga bagong leksikon at sila rin ang bumubuo ng mga ito kaya kailangan may gabay ng nakatatanda. Tapos na ba? Hayaan muna kitang balikan ang iyong mga sagot. Kung wala ka namang babaguhin o kaya papalitan, magwawasto na tayo. Tingnan mo nga kung ito rin ang iyong mga kasagutan. Una, payak. Ikalawa, payak. Pangatlo, tambalan. Pang-apat, hugnayan. At panlima, langkapan.
Mahusay! Bumibilib na ako ha! Hayan, nabalikan na natin ang ilang dapat nating tandaan na may kaugnayan sa mga leksikon. Iyong mga salita na nasa kahon na inilagay nating kasagutan ang magsisilbi nating aralin sa araw na ito. Ito ang tinatawag na uri ng pangungusap ayon sa kayarian. Ang paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap ay nakatutulong sa epektibong pagsusulat maging sa pakikipagtalastasan. Ngunit, ano nga ba ang pangungusap? Ang pangungusap ay lipon ng mga salita na nagpapahayag ng buong diwa. Binubuo ito ng dalawang bahagi, ang panaguri at ang simuno. Ang paksa ay ang pinag-uusapan sa loob ng pangungusap, samantalang ang panaguri ang nagbibigay turing o nagbibigay impormasyon sa paksa. Ngayong alam na natin ang kahulugan ng pangungusap at ang mga sangkap na bumubuo rito, dumako naman tayo sa uri ng pangungusap ayon sa kayarian. Alam niyo ba, mga bagets? Ginagamit niyo naman na ang iba't ibang pangungusap na ito. Hindi niyo lang alam ang tawag sa kanila. Para hindi na rin kayo maligaw o magamit ninyo lahat ng tama sa pakikipag-usap o pagsulat, narito ang uri ng pangungusap ayon sa kayarian. Una, ang payak na pangungusap. Ito ay pangungusap na nagpapahayag ng isang diwa o kaisipan lamang. Nagtataglay ito ng simuno at panaguri. Halimbawa, ang mga tao ay umaasa pa rin may forever. Nasyokot ang mga tao sa pagdating ng mga tulisan. Ikalawa, ang tambalang pangungusap. Ang isang tambalan na pangungusap ay may dalawang buong diwa. Ang mga ito ay pinag-uugnay ng mga pangatnig na dahil, at, ngunit, pero, kaya, o, habang, kapag, sapagkat, upang, at iba pa. Halimbawa, power ng kanilang pagtatanghal, subalit hindi silang nanalo. Ang chipipay mo talaga, pero ikaw pa rin ang gusto ko. Ikatlo, ang hugnayang pangungusap. Ang isang hugnayan ay binubuo ng sugnay na makapag-iisa at di makapag-iisa. Ginagamitan ito ng mga pangatnig na kung, nang, bago, upang, kapag, dahil sa, sapagkat, at iba pa. Halimbawa, mauulat sila bukas sa paligsahan kung hindi nila gagalingan. Sobrang blessed nilang magkakapatid dahil sa kanilang kabutihan.
At pang-apat, ang langkapan. Ito ay isang pangungusap na binubuo ng tambalan at hugnayang pangungusap o binubuo ng dalawang sugnay na makapag-iisa at isang sugnay na di makapag-iisa. Halimbawa, lodi ang mag-asawa at sila ay may busilak na puso dahil sa kanilang paglapit sa Panginoon. Ang igop ng lalaki at siya ay maginoo pa, kaya nakatutuwa. Ayan! Natuklasan na natin ang mga uri ng pangungusap ayon sa kayarian. At kung mapapansin ninyo, ang mga salitang may salungguhit ay ang mga bagong leksikon. Mahalagang magamit natin sa pangungusap ang mga bagong leksikon para magkaroon ng kaalaman at kasanayan sa wastong paggamit ng mga ito. Tandaan natin, mahalagang magkaroon ng kaalaman at kasanayan sa iba't ibang uri ng pangungusap dahil matututuhan natin magpalawak ng pangungusap. Dagdag pa rito, nakapagpapalawak tayo ng pangungusap na nauunawaan pa rin ang kahulugan o mensaheng nais iparating ng pahayag. Naging maganda ba ang resulta ng inyong pakikinig ngayon? Ganito ang gawin natin. Magpapakita ako ng limang pangungusap. Aalamin natin ang uri ng pangungusap ayon sa kayarian. Tutukuyin natin kung payak, tambalan, hugnayan, o langkapan ang sumusunod. Unang pangungusap, gagawin ka lang niyang rebound at sa huli, ikaw rin ang masasaktan. Anong uri ito ng pangungusap ayon sa kayarian? Oo, ito ay tambalang pangungusap. Kasunod na pangungusap, drawing lang ang mga sinasabi niya, kaya hindi mo siya dapat paniwalaan. Anong uri ito ng pangungusap? Tumpak! Muli, isang pangungusap na tambalan. Ikatlong pangungusap, hawak ko ang receipts. Ano namang pangungusap ito? Tama! Isang payak na pangungusap. Pang-apat, unti-unting magiging toxic ang mga tao ngayon kung maniniwala basta-basta sa mga balita sa social media. Anong uri ito ng pangungusap ayon sa kayarian? Magaling! Isang hugnayang pangungusap. At panghuli, dinogshow nila ang kanilang performance at hindi man lang nila inayos, samantalang pinaghandaan natin. Anong uri naman ito ng pangungusap? Mahusay! Ang pangungusap na ito ay isang langkapang pangungusap.
Naman, ang husay na nating lahat, di ba? Sinabi ko naman sa inyo eh. Ang hirap sa simula lang yan. Pero pag nakasanayan na at naging maalam na, magiging madali na lamang ang bawat hakbang. Kaya naman mga bagets, ugaliing gumamit ng iba't ibang uri ng pangungusap ha? Sa ganitong paraan, hindi na mahihirapan pa ang mga nagbabasa o nakikinig dahil malinaw, organisado, at may tamang diin at laman ang ating mga diskurso. At iyan ang ating tampok na aralin sa araw na ito. Sama-sama ulit tayo sa klase ni Sir Billy. Kayang-kaya, di ba? Huwag kang mabahala sapagkat sama-sama tayong matututo at uunawa. Makinig, magmasid, at makiisa sa ating mga araling may kaugnayan sa mga makabagong leksikon. Tandaan, sa wikang Filipino, mararating mo ang mundo.